Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At binulabog po ang mga Filipino netizen at supporters na kung saan dito sa balitang si Andrea Meza or si Miss Universe 2020 ang isa sa mga magiging judge dito sa Miss Universe 2025. Ito yung ating pag-uusapan at tatalakayin kung talaga nga bang nangangamoy lutuan na naman dito sa nasabing beauty contest. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At ang sabi ng mga netizen ay meron na daw silang naamoy na cooking show dito sa Miss Universe 2025 dahil sa balitang ito, isang Latina na naman ang ipinakilala na official na magiging hurado dito sa Miss Universe 2025 at marami nga po talaga ang nabahala. So kung inyong matatandaan, si Andrea Meza ay isang controversial na winner rin noong 2020 at nakasabayan ito ni Rabiya Mateo. So dito ay bakit nga ba naging controversial itong si Andrea Meza? Dahil yung sa tingin ng mga netizen ay mas deserve daw nung pambato ng Peru kung ikukumpara dito kay Andrea Meza ng Mexico. So mas magaling yung sagot ni Peru noon, pero kinoronahan itong si Andrea Meza ng Mexico dahil ang sabi ng ilan ay isa sa pinakamalaking sponsor noon yung Telemundo ng Mexico, kung kaya ibinigay sa kanya yung corona. So naging controversial at the same time yung pagkatalo rin ni Rabiya Mateo na kung saan is first cut lang hanggang first na call lang si Rabiya Mateo at hindi na siya nag-advance doon sa evening gown. So, yun mga kapolitika ang history, and ngayon 2025 fast forward ay maging hurado na naman itong si Andrea Meza. At isa rin pala sa history ni Andrea Meza ay siya rin isa sa mga hurado doon sa naganap na controversial rin na pagkatalo ni Michelle Marquez Dee. So nag-viral noon yung larawan na kung saan ay parang tila ba nagulantang or nagulat itong si Andrea Meza sa pagluluto-luto rin ng mga hurado ng mga score para maipanalo yung gusto nila. So ngayon naman ay 2025 na ay magbabalik na naman si Andrea Meza dito sa panel of judges at makakasama siya, isa siya sa mga makakasama dito sa mga hurado ng Miss Universe 2025 sa Thailand. So kung ngayon ang sabi ng mga netizen ay nababahala sila dito dahil nangangamoy cooking show or lutuan na naman ang nasabing beauty contest. So ano ba yung ating masasabi at ano ba yung ating maging reaction dito dahil isa na naman sa mga kinatatakutang judges ang sabi ng ilan ay sigurado daw na dominate na naman ng mga Latinas ang top 10 at top 5. So yung maging reaction ko dito, mga kapolitika, ay hindi na po ito bago at hindi na po ako na surprise na si Andrea Meza ay isa sa mga maging hurado or isang Latina na naman ang isa sa mga maging hurado ng Miss Universe 2025. Expected na yan hanggat andito yung mga Latinos na mga CEO. So hindi talaga maiwasan na yung mga kababayan nila ang ilalagay nila dyan para magbigay ng score. So nung nangyari kay MMD dati na kung saan is marami ang mga ebidensya na nag-surface sa social media na meron talagang dayaan, ay hindi malayo ang posibilidad na mangyayari uli yan sa 2025. So kung sasayangin man nila si Ahtisa dahil dito sa mga kaganapang ito ay wala na po tayong magagawa. Ang sa atin lang ay dapat na i-enjoy na lang ni Ahtisa yung kanyang maging karanasan dito sa Miss Universe 2025, manalo or matalo man. So bahala na sila dyan kung sino yung ipapanalo nila or sino yung mga pipili nila sa top 10 at sa top 5. Pero sigurado tayo, mga kapolitika, ay talagang idodominate na naman yan ng mga Latinas na candidate at siguro ilalagay nila dyan yung isang Asian na taga Thailand dahil andito nga si Uncle Nawat. So expected na yun at hindi na tayo magugulat katulad nung nangyari last year na kung saan ay handpick na yung magiging top 5. So tayo naman, ano ba yung ating magagawa ay walang iba kundi suportahan lang po natin si Ahtisa Manalo. At dito sa social media ay lagi tayong mag-ingay that we are watching them. Okay? So yun, mga kapolitika, ang ating magreaksyon at ang ating mag-opinion dahil marami sa mga Pinoy ngayon ay talagang nababahala dito sa balita na si Andrea Meza ay isa sa mga maging hurado ng Miss Universe 2025. So kung kayo po ang tatanungin, ano po ang inyong maging reaksyon dito sa balita na isang Latina at mula sa Mexico ang maging judge ng Miss Universe 2025? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.